Dito tayo ngayon sa Toyota Subic. At dito tayo bibili ng ATF nitong Vios natin. Yan, para makasigurado tayo na maganda at genuine yung langis na makukuha natin.
Dadali mo yung sasakyan mo, doon lang yun.
So magpapalit tayo ng ATF and change oil na rin para minsanan na yung lakad natin. Okay, dito na tayo guys. Pasok muna tayo.
Likod lang.
Yan, so dito muna tayo guys, no? Silipin natin tong Toyota Fortuner habang naghihintay tayo ng ATF na langis.
Ooh.
Okay, so napakaganda guys nitong Fortuner na to.
So guys, no?
Yan, so check lang natin to guys. Yan, so ito yung guys na isa sa pinagpipilian namin before. Toyota Fortuner or Nissan Navara. Pero guys, napunta kami sa Navara, no, dahil sa line nga ng business namin ay kailangan namin ng pick up. At yun, kaya Navara yung nakuha namin. Pero isa to doon sa mga kinoconsider namin na bilhin before. Pero syempre hindi naman kami nagsisisi na Navara yung nabili namin. Yan, so palit na guys tayo ng ATF ng Vios. So ang ano natin, odo natin ay 117,000
Ganda, no?
Oo.
kilometers bago ko siya napalitan.
Tandaan ba naman eh. Dapat nung ano pa to eh. 60.
Oo nga.
So, sunod dito, ano na lang, 40. 40, 50.
At sinabay ko na rin yung change oil sa pagpapalit ng ATF. Yan, at tapos na guys yung ating change oil at ATF replacement doon sa Vios. So papunta naman tayo ngayon doon sa palaisdaan. So yung pick up na guys yung ginamit natin dito dahil sobrang init dito sa Zambales ngayon. Okay, so kaya yung pick up na yung ginamit natin dahil mas malakas yung aircon nito. Okay, so shout out nga pala kay Jang Jang, kay John Ray Baligad na nagpapa-shout out. Ingat, ingat dyan sa Dubai. At kay Ina at kay Jeff, shout out sa inyo guys. Thanks for watching. Yan, so sama lang kayo guys at punta tayo doon sa may palaisdaan.
At yan, medyo ginagawa pa yung daan dito sa may bandang Cabangan. Yan, so lubak-lubak pa guys, pero malapit na rin matapos siguro ito. Dito na-stuck yung mga turista nung Holy Week. Sobrang haba ng traffic dito, yung mga nag-beach at namasyal ng Zambales ay stuck dito sa traffic na ito dahil dito sa ginagawang daan. Ayan, so let's go guys! Punta na tayo. At medyo natapos na natin yung lubak-lubak.
Little cataract.
Sino yung nasa taas na yun, no? Baka si ano yun, ah. Kala ko si ano eh. Ano yung tali mo yun? Magbibigti ka na ba? May tali ka dyan?
Sige. Kuya Bong, balikan ko yung Domingo ah.
Okay, so yan na yung update sa palaisdaan guys. Okay. Yan, so guys, marami na tayong nakuhang mangga. Okay. So wait lang. Medyo maliliit pa guys. Pero pwede na to guys sa ano, pang-asim. Guys, oh, ganda.
So tanghali na guys at umuwi na kami at napadaan kami dito sa may San Antonio, sa may Bigfoot.
Magra-rice ka talaga, ha?
At dito na kami kakain dahil medyo malayo pa yung uuwian namin.
May plato namin ha.
Yan, so kain tayo guys. Kare-kare. Ayan, sarap.
Wala ko. Pero yung walang tao-tao, may nagsisiga pa. Ang may grass fire yan, ah. Chicken, nandito. Sayang to, no?
Sorry, sorry. Super hug kita, super.
Na, nasunog yung hotdog. Oop.
Ay.
Mahuhulog ka pa. <laughs> Okay, let's eat. Let's eat, mga kabang.
Uy,
Say hi.
Hi.
Boss. Sa puntong ito, marami akong iniisip. Maraming bagay ang pumapasok sa isipan ko. Kung itutuloy ko pa bang gumawa ng mga video o gumawa ng mga content. Pero napag-isip-isip ko na napakaiksi ng buhay para sumuko. Gawin nating makabuluhan ang buhay. Napakasarap mabuhay sa mundong ito. Gawin nating masaya. At habang may naniniwala at nagtitiwala sa kakayahan mo, tuloy lang tayo sa pangarap.